Magandang tanghali, no? At uh, may nakuha na tayong booking. Kaso no lalabag daw. Ano kayang item to? Tawagan natin. Duda ako eh. Yes po.
Saan na kaya?
Ah, papunta na po ako sa pick up, ma'am. Ah, tanong ko lang, ma'am, ano yung item na ipapadala?
ten pieces po na empty box.
Meron kasi akong ano, ma'am eh. Meron akong top box sa likod. Kaya kaya yan?
I-send ko po sa inyo yung picture po sa ano, sa app.
Sa, sa app? Okay po, ma'am. So, titignan natin. Bulky ata to. Pero puntahan na rin natin para sure ball. Ah, di naman sayang yung lakad natin. Total, papasig. Kanina, kanina nakita ko na yung booking na yun eh. Tapos nawala lang siya. Kasi siguro baka hindi nagkasundo. So, tingnan natin. Oo, kaya, kaya, tingin ko kaya naman. Itatali natin. Go na natin kaysa naman sa wala tayong dala. Tingin ko naman wala naman yatang, naman yatang huli dun. Pero tara guys, at uh, holiday ngayon. Total pagdating natin sa Pasig wala naman na sigurong mga bulky items dun. And sana kaya siya sa likod sa likod natin. Dito na tayo sa looban nila, madam. Medyo malaki-laki talaga siya. Pero tingin ko may laban, may laban naman. Pero de, syempre, i-check pa rin natin kung makakaupo tayo ng maayos. Ay, sige, dito na sa...
Ano kuya?
Ma'am, ano daw po pangalan niyo, ma'am? Kayo po ba yung kayo po ba yung nag-book nito?
Ha? Hindi, i- hindi ako nag-book niyan.
Yung magre-receive?
Ah, yung, yung ano, yung drop off.
Yung drop off? Sa drop off?
Ah, hindi, hindi. Tingnan mo dyan, sir, kung ano nakalagay dyan, anong pangalan. Ano ba sasabihin ko, sir?
Ah, uh, hindi, okay na po. Si Le
Ah, yun yung, yung nag-book, nag-book, siya nag-book.
Ah, so siya po yung nasa drop off.
Hindi, siya lang nag-book.
Ah, okay, okay. Sige, sige po.
May nakapangalan dyan sa drop pa, may number dyan.
Ba Apo. Sige po. Okay na po, okay na po.
Sige, sir, sige, sir.
Iba pa pala nag-book. Bale, ay, sir. Si ano ata. Oo nga. Kaya naman to. Yun nga lang, ano, mabigat siya tsaka mataas. Wala naman siguro ano ngayon dun. Holiday kasi ngayon. Kaya na, boss. Punta na ako. Makaupo kaya ako. Ay, hindi. Kaya. Luwag pa. Dalhin ko na to doon. Dalhin ko na rekta. Baka, ano eh, mahirap na, no?
Mag saan ang deliver niyan?
Sa ano to eh, Pasig.
Pasig magkano?
Nasa, parang nasa two sixty ba to? Mga ganun.
two sixty?
Kaya yata ko hindi mat-damage. Ayun. Mga ganun. Sige na, ano. Sige, boss. Punta na ako. Malaki-laki to. Kabado twenty ako. Parang mababasag yung ano ko. Parang mababasag yung top box natin sa ilalim. Lalo't ano, ma masayaw yung ano. Grabe, boy. Katakot. Feeling ko mababalian ako. Diniretso ko na sa inyo, boss eh. Tsaka dinahan-dahan ko. Parang mababali yung ano ko, yung bracket. Oo, ang bigat niya. Ano naman siya. May mga ganito na akong mga nakakarga. Aso, yung bigat niya ba, mahaba kasi siya kaya tinatangay niya yung box. Eto, boss. Oh. Ah, ayan. Tapos, hint, ano, nababayaran niyo rin si customer, no? Okay na, boss na. Tayo na sa next natin. Ina.
Buti buhay ka pa, min. <laughs> Buti pumapalag pa. Let's go, guys. Medyo ano yun, yun nga lang. Ah, bulky and wala, di naman nag, di na nag-add si bossing. Useless din yung ad. <laughs> Wala, okay lang. Pero di naman na masama. Wala, ah, pwede na. Yun nga lang, para sa akin, lugi. Kasi kung hindi natin kukunin yung kanya, mag-ano talaga tayo dun, gagapang tayo ng gagapang dun. Gagapangin natin ng gagapangin hanggang sa, ano, sa Novaliches, wala tayong makukuha. Pero okay na yun, di naman na tayo talo. Tulad nga nung isa sa mga kakilala nating vlogger, ah, okay lang yun, hindi naman na masama. Importante, hindi ma-deliver naman natin ng safe yun. Tsaka yun. <laughs> So, ayun, tara, let's, let's go.